Hello. Magandang umaga. <clears throat> Akin pong ibabahagi sa kaorasang ito ay yung konting istorya ng isang police major, ex-police major na nagtatangan ng medalyang Infinito nung siya po ay nasa serbisyo. Walang iba kundi si ex-major Daniel Cadiz ng Angeles City Police Station Office. So yon, doon ay naikwento niya sa akin dahil nagkadaupang palad kami ni ex-major. Naikwento niya na nung araw ay siya po ay nagtatangan ng Infinito Diyos. So yung mangilan-ngilan na inistorya niya ay istorya ko po sa inyo. Tungkol sa pangyayari sa buhay niya habang siya po ay may tangan ng Infinito Diyos Medallion. So naway panoorin nyo at pakinggan ang aking video at mag-intro muna po tayo. Na mga kapatid, naway abutan kayo ng aking video na walang karamdaman, walang problema. Stay safe lang po tayo dyan, mga kapatid. Maging kayo man po ay nasa abroad o dito sa Pilipinas. Ako po'y na patuloy nagpapasalamat sa inyo, lalong-lalo na sa inyo na mga solid supporter ko, silent listener, channel member, at sa lahat ng mga sumusubaybay sa channel ko. Maraming maraming pong salamat. Kung kayo man ay ngayon pa lang nakapanood nitong aking video, ay paki-like, share, subscribe, paki-hit nyo na rin po ang notification bell dyan po sa baba para po lagi po kayong updated sa lahat ng video na aking ina-upload. Disclaimer sa mga hindi po naniniwala sa aking content ay paki-skip ng video ito, iwan nyo na po at huwag nyo na pong panoorin sapagkat ito po ay para lamang po sa naniniwala at nag-aaral ng mga karununganglihim. At anuman po ang inyong reliyon ay aking gagalang, anuman po ang inyong paniniwala ay aking irerespeto. So yon mga kapatid, yon <clears throat> sa mga nagko-comment o nagbabash ay salamat din. At Sana pag kayo po ay nag-comment, pakaisipin nyo po kung nakakasakit ng damdamin o hindi po. Kaya yung iba na nagbash, so naka-block po kayo dito sa aking YouTube channel, mga kapatid. Pangit po ang inyong mga comment. Kaya ang hangad ko lang naman dito ay magbahagi upang mapalapit sa Diyos sa mga may likha. Kung anong paniniwala nyo, ay inirerespeto ko. Sana respetuhan nyo rin ang paniniwala ko. So yun, ako po ay magpapasalamat sa patuloy na pag-order sa akin at nagtiwala ngayong araw ng Martes, October 4, 2003. Ma'am Jacqueline Galo, umorder po siya ng isang atardar. Kumpleto dasal po yan at may free PDF po yan. Si Ma'am Jacqueline Galo, shoutout po sa iyo na taga Quezon City, Metro Manila. At kay Bro Jefferson Bacor na taga Zamboanga del Sur, salamat at umorder po siya ng Infinito Diyos Medallion. Ito po ang so ipapasiping ko mamaya-maya po. Ang problema po, dahil pareho po tayong nasa Zamboanga, Sir Jefferson Bacor, gusto nila doon sa JRS Express ay sa Pagadian <clears throat> City nyo pipick upin. So hintayin ko po lang po ang inyong reply kung dito nyo kukunin sa Molave o sa pick up sa Pagadian. So yon, sa mga gusto pa pong umorder sa akin ng mga medalyon at meron pa po ako ito, Atardar medallion po yan. At isa na lang po ang Infinito Diyos ko. Yan po ay tag 1K kada isa, free shipping kahit saan ka sa Pilipinas, huwag lang sa abroad. Iba na po ang bayad. Sa iba po, ito po ay 2,000. Pero dito po ay 1,000 lang, free shipping pa. May kasamang kumpletong dasal at may dalawang free PDF po. Yon, sa iba 2,000 o kaya 1,500. Pero sa akin ay 1,000 free shipping po dito sa Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao. At through GCash po ang payment. Itong aking medalyon na Atardar. Puro isa na lang po ang Infinito Diyos ko. So siyam na lang po itong Atardar ko na dala dito sa Zamboanga del Sur. PM nyo lang po ako sa mga gustong umorder ng mga ganitong medalyon na Atardar. Malinaw po yan. So, yun na, nabanggit ko, through GCash payment po ang Payment. Payment first. Kasi wag na po kayo magpapa-reserve. Hindi na po ako nagtatanggap ng reserve kasi i-reserve ako tapos hihintayin ko yung araw na yon. Pagdating ng araw, wala na po yung order. So hindi sayang po yung panahon na ni-reserve niya. Yon, kung kayo po talaga ay siguradong papa-reserve sa takdang panahon eh napag-usapan, eh kunin nyo naman po. Yun lang akin. So huwag kayong mag-alala kahit GCash, through GCash payment ang akin payment first ay method of payment ko ay akin pong iginagaranti ang aking buong pagkatao, pangalan at valid ID. Nakalink po lahat yun ang personal information ko. Pindutin nyo lang po yon pag order kayo upang makita nyo yung mga details ko. Pati cellphone number nandoon, valid ID, picture valid ID, address, tsaka pangalan ko nandoon. At yon, magagamit nyo po yon oras na hindi ko po ipadala ang inyong order. Dahil pwede nyo po akong i-report sa kinaukulan at i-report sa lahat ng social media platform, lalong-lalo na sa Facebook. Yun po ang inyong maasahan sa akin na iginagarantiya ko naman po sa inyo. Okay, dating po tayo sa shoutout naman. Pasensya na. Ito po ay kukunin kong pagkakataon upang bilang pasasalamat po sa inyo sa masugid nating comment, nagko-comment. Bro Carlito Argota, shoutout sa bro, Ka-Guardians. Milito Villamen, shoutout po. Giros Alfonso, shoutout. Penguins Travel, shoutout po. Joy Saavedra, shoutout po. Kano-ano kaya ni Bro Roy ito? Joy Saavedra. Magkatunog pa naman sila. Magkasunod. Joy Saavedra at saka si Sir Roy Saavedra. Yan, ano, magkano po kayo? Mag-anak po ba kayo? Sir Joey Kalumpang, shoutout po. Wendela Remoluna, shoutout po. Daniel Cades. Ito yung si Major, ex-Major Daniel Cades, yung ating ang kanyang mga history, yung ilan sa mga kanyang nakaraan ay may kikwento ko po. Kay Bro Miguelito Ibardoni Jr. ng Amerika, shoutout po yung ating kawaray.
At isa rin po siya sa magaling na antingero sa Amerika. Okay, kapatid, kaibigan, Mandirigma, shoutout po. Robert Cabonila, shoutout po. Michael Sorino, shoutout. Joy Granado, shoutout po ma'am. Jojo Marasigan Spirit Combat, ay Combat, shoutout po. Raven Aligora, shoutout po. Ronald Bargo, shoutout po. Crispin Reloso, shoutout po. Mariel Santa Maria, shoutout po. At saka si pinakahuli, Ma'am Linlin, shoutout po. So ang aking ibabahagi ay yung tungkol nga doon sa buhay ni mangilan-ngilan sa nangyari sa buhay ni Major Cadiz. Siya po ay ex-major na ngayon dahil yun nga na-retire na siya. Nung kapanahonan daw na kanyang serbisyo ay nangangalaga siya ng isang medalyon na Infinito Diyos. Maraming pagkakataon na iniligtas siya ng medalyon dahil sa kanyang serbisyo noon. Ang pinagmulan daw ng kanyang medalyon ay isang kaibigan na albularyo. Tapos doon po siya naglagay sa albularyo na yon. Naibigay nga itong klase ng medalyon na Infinito Diyos at walang dasal. At sabi ng albularyo na pumunta sa isang tao o sa Mabalacat area, yung lugar na yun, Mabalacat, Pampanga, upang hingiin ang dasal na nito. So yon, nung napunta siya na doon sa taong yon na taga Mabalacat, ibinigay po ang dasal ng Infinito de Diyos na ganito. So yon, dinasal ng dinasal yon, dinibusyon na ng dibusyon, gabi-gabi o araw-araw ang kanyang debosyon. So yon, nabuhay niya siguro ang medalyon at kinasihan siya. Sa maraming, siyempre pag pulis ka, maraming mga disgrasya na inyong matatagpuan, ma-encounter. So yon, ay iniligtas siya. Maging sa kanya daw panghuhuli, isa sa naikwento niya yung meron hostage na babae yung isang tao na may dalang baril na nakatutok ng ganon. Tapos <clears throat> gusto ng tao na bitawan lahat ng baril ng mga pulis para siguro makalaya siya o makatakas. So ang ginawa daw ni Mr. Itong si Major Cadiz ay hinipan niya po ng tatlong orasyon lang po.
Ito yung naisabi niya sa akin, no, na nabanggit niya sa akin. Ito po yung Igsak Igmak Igotompu. Tatlong beses niya raw binanggit yon at inihip doon sa may dalang hostage. Alam niyo po kung anong nangyari sa hostage. Ito po ay nangalambot, parang nawalan lakas, na lumagpak po siya sa kinatatayuan niya at hindi na makakilos. At nahuli nila po ang taong yon. So doon niya napatunayan na ang tatlong orasyon na ito ay matindi. Alam ko itong orasyon na ito ay ganun din sa ahas. Hindi makakagalaw. Naka-steady lang. Ito yung Igsak, Igmak, Igot, Home po. Yun po ang nangyari na rin po sa akin. Yun ang ginamit ko sa ahas naman. Na nandun po ako sa Barangay Barayong, Palolete. Nung ako po ay nagmisyon, nung binata pa ako doon. Yun po ang maganda sa orasyong ito. Kaya sana makuha po ninyo at imemorya. Dahil magagamit po ito sa oras ng kapahamakan. Ngayon, sa pagpapatuloy, nakuha daw nila ang babae at nailigtas at yung lalaki ay nakulong. At pagkakataon naman din po na naikwento niya sa akin ay yung pumutok ang Mount Pinatubo at nagligtas po siya ng tao doon sa isang side ng sapa at saka pupunta sila sa kabilang pampang. So, nung nagliligtas daw po siya ng tao sa pagkakataon ng lahar, yung agos daw ng tubig ay parang mahawi na ganon. Habang sila po ay dumadaan, parang nahawi ang tubig sa yung lahar. Yun po ay napakalaking kumbaga himala, kumbaga sa kanya. Nililihisan siya ng agos. So napakaswerte po na magkaroon po kayo ng ganito kapag nabuhay niyo. Ganon din nung siya po ay nanghuhuli ay parang may huhulihin sila na sindikato, eh nakikita ng mga sindikato na lumilihis lang ang baga, yung bala ng apoy. Sa gabi kasi parang baga lang ang makikita mo sa bala ng baril. Lumilihis lang daw po yon, yung bala ng baril ng sindikato. Nahuli po nila lahat yon at nung nahuli ay naisabi doon sa nahuling tao na si Major Cadiz ay nililihisan ng bala. Ang nagkwento po noon yung mismong tiyuhin ni Major Cadiz na nakakulong noon, nakasamang nakakulong.
Siya nga pala, iba rin po pala ang kaso nung tiyuhin ni Major Cadiz, hindi po siya kasama doon sa grupo na yon. Kumbaga, nadatnan na lang nila yon. Nung lumaya, nung yung tiyuhin ni Major Cadiz, ikwinento kay Major Cadiz na naikwento doon sa tiyuhin ng nakulong na si Major Cadiz ay nililihisan ng bala. So napakagandang pakinggan kay Major Cadiz. At hanggang sa po ay naging albularyo si Major Cadiz. <clears throat> Is may pagkakataon na nandun na ako mismo na panood ko po yung video niya paano siya manggamot ng mga sinasaniban. Nang minsan siya ay nag-attend ng party at birthday party ba yun? At siya po ay nanggamot doon. Hindi niya alam na manggagamot siya dahil party nga, eh may bigla sinaniban yon. Nagkambatihan silang dalawa nung sumanib. Isang oras po ang tagal dahil may demonyo ang sumanib. Palit-palit ang pumapasok. So nung natigil, hinang-hina po yung pasyente. So ako, proud ako kay Major Cadiz. Napakabuting tao. So ang aking ibabahaging ito, yung Igsak Igmak Igot Home. Pakatandaan po ninyo yan, magagamit po yan. At nung nagkita kami nung nagkasama na kami ni Major Cadiz, siya po ay dinala ko po sa Mount Banahaw. Naligo po siya sa kuweba ni Jacob at doon pababa, doon sa Bukal. Bukal ni Ama, Bukal ng Santo Niño. Doon siya naligo at mula noon nanggagamot na siya. Bumili nga po siya ng medalyon doon sa Mount Banahaw. Kasi nawala po ang medalyon niyang infinito. Ninakaw yata nung kasamahan niya nung araw. Dahil may pinuntahan silang meeting sa station, police station ng Tarlac. So nadala niya yon na ilagay niyo sa kanyang kotse. Pagbalik niya, wala na po yung kanyang medalyong infinito. Ninakaw siguro ng mga kasama niya dahil may kasakay daw siyang kapwa niya pulis noong panahon. So nawala po yun. At yun, ngayon ay panibagong medalyon. Siya nga pala, kung gusto niyo kontakin na gusto niyo pang malaman ang tungkol kay Major Cadiz, ito po siya. Yan. At Yung FB account niya ito. Sa mga gustong umorder din na sa akin ng medalyon, kontakin nyo lang po ako sa aking FB account na ilalagay ko sa description box. At ang dasal nito ay puntahan nyo po <clears throat> sa aking description box ng video ito para makuha po ninyo. Marami yon. Halos 40 minutes pag nagdasal ka. Ito po ay sarili kong panalangin. So ibabahagi ko para sa video ito, para sa pagmamahal ko po sa inyo. Dasal sa medalyong ito ha. <clears throat> So God bless. Maraming maraming po salamat.